Baka may ah, katulad niyan, kung may nakatira ng tibig, oo, palang aratilis.
Parang latres, oh.
At pwede natin tanggalin to.
Mga buto yan.
Ayan, tanggalin na lang natin. Mm. Ayan po mga katusok, at ito po'y tinatawag nilang tibig. At ito po'y ah, nakakain talaga. At susubukan natin kainin to. At ayan, kasama ko po si Adan ah, Adventure. At kumukuha rin siya ng hilaw. Oh.
Mimili ako mga idol kung ano dito yung walang ano kasi iba mga idol may ano siya sa loob.
Ah. Mm.
Ah, nakatirang hayop na insekto maliliit.
Ganyan.
Mm. Yan.
Ayan.
Double check tayo. May nakita ka la?
Wala.
La?
Wala.
Sigurado ka wala?
Oh, wala na lang.
Ha?
Wala na lang.
Hmm. Okay, game.
Ayan, okay.
Hmm.
Pagka kinagat ka sa dila, meron.
Wala. Ipang ko, wala. Hmm.
Ayan yung tibig, no?
Hmm. Matubig siya, ngaso lang ito. Ano siya? Mapakla, hilaw yung kinain ko eh.
Mm. Kaya mat mas masarap siguro yung matamis, ay yung hinog niyan.
<laughs> Yung hinog.
Ayan.
Ayoko ng hilaw.
Ito po yung puno ng tibig. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan yung mga bunga niya, oh.
Pipili ako ng hinog.
Papuntang itaas. Ayan. Ayan yung tibig. Ayan.
Napakaraming ano? Langgam.
Minsan nasa puno yung bunga niya. Ayan, oh. Minsan nasa baba lang.
Et, ito yung ano, yung ano ba tawag sa variety ng tibig? Ang tibig kasi mga idol, maraming variety yan.
Oh.
Marami klase yan eh.
Hmm. May tibig na dilaw na pati balat pwede mo kainin, matamis siya.
Mm.
Makinis yun, makinis.
May tibig, oh, ito naman yung tibig na to na hindi mo pwedeng kainin yung balat kasi mayroon siya bulo.
Magaspang.
Tapos may laman siya sa loob, kailangan uh, yung kinakalis mo pa siya.
Mm.
Kasi ang variety ng tibig yata ay nasa apat hanggang lima, ay anim. Ganun karami ang tibig, o higit pa. Nakakain ako ng tibig na to, isa, yung dilaw, ang laman sa loob, matamis.
Di ba yung isang klase ng tibig yung sabi mo parang pakiling?
Hmm.
Ayan, oh.
Ay, matamis ang bunga noon.
Yung tibig na.
No.
Tibig.
Hmm. May matamis akong tibig na kain, dilaw yung ano niya.
At ayan na nga mga katusok. At ito yung tinatawag ng tibig. Tibig nga talaga yan, oh. Lapitan mo nga. Dan, ito. At napapansin nyo, ang dami no, nasa puno lang. At andito pa yung iba. At hanggang taas yung bunga niya. Medyo yung iba nagsipaglaglagan na, da, galing dyan, wala na, andun. Kaya susubukan natin itong tinatawag ng tibig. At ito talaga yung nakakain mga katusok. At kukuha tayo dito, ayan. Ayan. Pero mamimili ka muna kung baka may ah, katulad niyan. Kung may nakatira. Eh, katulad niyan, oh, medyo wala.
Medyo wala, taktak mo.
Oh, taktak natin ng ganyan. Eh, matubig siya. Ayan. Yung para siyang, ayan, oh, yung loob niya ng tibig.
Parang latres, oh.
Oh, palang aratilis.
Buto yan.
At pwede natin tanggalin to.
Mga buto yan.
Ayan, tanggalin na lang natin para sure na walang nakatira. Ayan, ayan.
Yan.
Ayan yung tibig.
Mm. Matubig nga siya.
Walang lasa, no?
Medyo may lasa sa konti pero matubig lang.
Oh, yun, matubig.
Katulad ng kinakain mong singkamas
Oh, yun.
Oo.
na matubig siya.
Ma ako baga makakainom ka, nasa bundok ka, ang mga hindi na nila alam, ah, isa na sa panabid uhaw.
Mm. Mm. Mm, panawid uhaw na. At yung panawid uhaw, matubig talaga siya eh. Mm. Ayan. Tanggalan mo lang ng parang buto niya. Para yung makukuha mo is yung tubig na lang niya.
Oo. May naisip na ako ng isang beses niyan eh.
Mm.
Pipigain ko na lang, i-blender ko.
Ganon.
<laughs> Walang bawal sa blender pag nasa gubat.
Saan mo sasaksak yun?
Wala nga eh. Pipigain ko na lang ng kamay. Ganun yung lalamukusin ng kamay yung bunga.
Pipigain.
Oo. Lalabas ang katas ngayon nun. Tubig na tubig na yun.
At tubig na tubig na talaga, no?
Hmm, yan, pero masarap yan.
Ang galing. Hanap tayo ng medyo yung walang ano kayang lasa ng kwan, ng hilaw.
Ay, tikman mo, tulad ng nalasahan ko, mapakla.
Makate.
Hindi, mapakla lang.
Pakla lang.
Hmm.
Yung hilaw.
Mapakla na matubig. Nilunok ko yung sabaw, pero hindi ko hindi ko nilunok yung laman.
Ay, yung hilaw.
Oo.
Katas lang.
Katas lang nilunok ko. Kasi gamot niya raw yan eh.
Ito.
Oo.
Ayan. Ayan, wala ngang laman. Tatanggalin lang natin yung medyo buto-buto niya na parang aratiles. Ayan. Nang matikman natin yung mga hinog niya at saka hilaw. Ganun pa rin. Matubig pa rin siya.
<laughs> Akala ko nagba na lasa mo, matubig pa rin.
Matubig pa rin kahit ganito pala.
Hmm.
Siguro masarap to pag may sawsawang ka.
Oo. Yung sa, sa suka toyo, yung suka kalamansi.
Eh, suka kalamansi.
Ay, ano? Suka kalamansi, sili oh, paminta.
Ah, no. Oh, yun.
Naku, sarap niyan.
Yun, no. Sarap na. Mm, ayan, oh. Yan pala yung tibig. Mm, mm. Yan, kapag nauuhaw ka, walang tubig.
Pwede na yan.
Pwede na, pwede nang gawing tubig. Kaya mga katusok, please paki-comment kung ano din tawag sa inyo nito. Ayan, at uh, thank you for watching mga katusok. Maraming salamat po.
Ano?